Hi everyone! Oh my God, na-hold up ako dito sa Japan. Huwag na huwag kayong papasok sa Don Quijote kung ayaw niyong ma-hold up.
Panibagong ganap na naman nga sa babaeng walang kapaguran at malapit ng pakasalan. Ay! Naksyota!
For today's ganap nga, ay maaga nga kami nagising ni BEBU para magpunta nga ngayon ng Shibuya. Nilabhan ko na nga itong mga pinagbibili namin noon sa book off, kaya naman pwede ko na nga silang isuot. At bago ko nga ito isuot, eh tiningnan ko muna nga yung weather ngayong araw. Medyo nabawasan na nga lang lamig nung lagay na yan at hindi na nga negative ngayon. Kaya naman inilaban na namin ni BEBU yung mga medyo manipis naming damit, kagaya nga nitong suot ko na palda. Ilang sakay lang naman papunta nga dito sa Shibuya at grabe, nakaka-amaze pala talaga makita itong crossing na talaga naman sobrang busy. Pero bago nga kami mag-ikot-ikot ni BEBU dito sa Shibuya, eh inaya ko na agad siya dito sa Mega Donki na talaga naman pinupuntahan ng mga turista. Alam niyo ba guys na bago ako magpunta dito sa Donki, eh nakalista at naka-screenshot na lahat sa akin yung mga bibiling ko dito. Inuna ko na nga yung mga hair care products ng mga Japanese dahil napakagaganda ng mga buhok nila, lalo-lalo na yung mga babae. Nung makuha ko na nga yung mga hair care na pinag-i-screenshot ko, eh dito naman ako nagtungo sa mga makeup. Kuha ko na nga rin ang mga pampatak sa mata, yung kapatid ko nga si Ditchy na malabo ang mata. After noon ay nagdiretso ulit ako dito sa makeup at lumayo talaga ako kay BEBU dahil walang ibang gagawin nyo kundi kumontra, naksyota. Kaya naman nilibang ko siya at nagpunta nga siya sa ibang floor at ako naman ay nagtatago dito sa floor kung saan makikita ang skincare at makeup. Ay talaga naman gisanan kay BEBU, naksyota. Ultimo kasi mga pampag-giveaway at pamigay ko sa inyo, eh bibiling ko na dahil si BEBU naman ang magbabayad ngayon. Siyempre dahil nandito na ako, abay susulitin ko na yung pagkuha ng mga nagagandahan nilang makeup. Maya-maya nga, eh, chinat ko nga yung kapatid kong si Ditche, tinanong ko nga kung ano yung gusto niyang pabiling makeup. Ako na nga daw ang bahala dahil si BEBU naman ang taya. Grabe talaga, pag nagpupunta ka dito sa Donki, mauubos lahat ng mga pinundar mo. Chares! <laughs> Maya-maya nga ay naghanap naman ako ng pabango pero yung mga naaamoy ko, Diyos ko, ba't amoy alitang ya? At ayan na nga ba sinasabi ko, binalikan na nga ako ni BEBU dahil nakapuno na nga ako ng dalawang tray. Ilang araw na lang kasi ay pabalik na nga kami ng Pilipinas, kaya naman nagtungo na nga kami dito sa section ng mga chocolate. Nagbibili ko na nga yung mga binibili ko nun dito sa Japan na talaga naman dito ko lang nabibili. Alam nyo ba, habang naghahakot nga kami ng mga chocolate na pamimili at pamimigay namin sa Pinas, ay iniisip ko kung paano namin to pagkakasyahin sa mga maletang dala namin. Dito pa lang sa noodles ni BEBU Katmune, naksyuta. Wala kang katapusan ang pamimili namin dito sa Don Quijote dahil napakarami talaga nilang product dito. At sinasabi ko sa inyo, pag nagpunta kayo dito sa Donki, kailangan physically, emotionally, at financially ready kayo. Diyos ko.
Nasa Pinas pa lang kasi kami dalawa ni BEBU, eh naghahanap na nga ako ng mga must buy na product dito sa Japan. Marami kasi mga product talaga na sobrang mahal kapag ka sa Pilipinas mo binili. As of now, nakakatatlong tray na nga kami ni BEBU, saan namin to isisiksik? At hindi pa rin namin iniisip ni BEBU ng mga time na yan kung paano namin to iuwi ng Pilipinas. O diba? Wala talaga sa isip namin dahil kumuha pa ako ng isang cart na may dalawang tray. Punuin talaga namin yan ng chocolate dahil marami nga kaming gustong ipamigay. Dito rin kasi yung mga chocolate na binibili ko nga sa Pilipinas na sobrang mura lang talaga. At sa isang iglap, ganito na nga karami ang babayaran ni BEBU. At dahil nai-stress na nga kami, bumili na nga ako ng napakalaking maleta para may paglalagyan kami ng mga pinagbibili nga namin ngayong araw. Napakagaling nga dito sa may Don Quijote dahil magbabayad ka ng tax-free o mas makakamura ka talaga. At sa mga hindi nakakaalam kung ano ang tax-free, yun yung mga items na hindi mo pwedeng buksan o gamitin dito sa Japan. Pero may mga pagkain kasi dyan na bubuksan at kakainin ko nga, kaya naman sineparate ko ng bayad. Wala pa nga kami sa kalagitnaan, eh ramdam na ramdam ko na nga ang sakit dahil napakalaki na agad ng bill namin. Buti na talaga ang nakakatuwa dito sa mga staff ng Donki, eh sila na nga ang nagpapak nitong mga tax-free items at talaga namang inaayos nila ng mabuti. Wini-wish ko nga nung mga time na yan na sana ay magkasya to doon sa maleta na binili ko nga ngayon. At hindi na nga ako nagulat nung nakita ko yung bill namin na one hundred thirty-nine thousand two hundred seventy-seven. Kanyaman. Pero huwag kayo mag-alala, credit card naman ang gamit namin dyan, kaya medyo hindi masakit sa amin. Alam niyo ba, pati itong staff ng Don Quijote ay natawa talaga sa amin sa haba-haba naman ng resibong binigay sa amin.
In.
At makapagbayad na nga kami sa lahat ng mga pinagkukuha at pinagbibili namin ni BEBU, ay nagtungo na nga kami dito sa table kung saan namin pwede ayusin yung mga binili namin. Pasa nga namin tong ubo ng laking maleta at sana lang talaga ay magkasya nga dito yung mga pinagbibili namin.
In.
Dahil pag ito hindi nagkasya, itatapon ko to. Charis! <laughs> At habang nilalagay nga ni BEBU yung napakarami kong pinagbibiling makeup at skincare, Diyos ko, galit na galit siya sa akin. Saan ko daw yan ikakayod at kakaskas sa mukha ko? Ba't napakarami? Natawa pa nga ako nung sinabi niya sa akin, ilan ba ang nguso mo? Ba't sobrang dami mong biniling lipstick, naksuta? Nang kamwa nga ako yung matuloy ngayon ni. <laughs> Pero ayun nga, wala naman na siya magagawa dahil bayad na nga at nakasealed na nga ito. Problema lang talaga siya kung paano niya nga yan isasaksak at pagkakasyain lahat dito sa maleta. Ramdam na ramdam ko na nga yung inis niya ng mga time na to at feeling ko anytime eh i-uppercut niya na nga ako. Naksyuta? Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ang laro na Masaya Game.
Siyempre,
Siyempre, ito po ay bawal sa mga bata at paalala lang, ito ay libangan lang. Para makagawa ka nga ng account dito, kailangan mo lang naman mag-register gamit ang iyong phone number, mag-create ng password, ilagay ang verification code at mag-confirm.
referral
I D naman ay makikita mo nga sa comment section.
napakagaling
Napakagaling nga kasi may pa-daily bonus talaga sila araw-araw. Ganun lang kadali, magkakaroon ka na nga ng account dito sa Masaya Game at napakarami nga pwedeng pagpili ang laro dito.
ano?
Siyempre, bago ka makapaglaro ay kakailanganin mo muna nga
Cash in gamit nga ang inyong mga GCash account number. one hundred pesos nga ang minimum, thirty thousand naman ang maximum. After nga nun ay makakalaro na nga kayo at gaya nga nito, nilaro ko nga itong Golden Empire na palagi ko ngang nilalaro. Tutuwa ako dito kasi napakadali niya lang talagang laruin tapos ang laki talaga ng napapanalunan ko. Kakatuwa lang kasi kapag ka naiinip ako at wala talaga akong magawa, ito nga yung ginagawa kong libangan. Ay tingnan nyo naman, papindot-pindot lang ako, eh nananalo na ako ng malaki gaya nito. Siyempre, palagi kong ginagawa kapag ka ganito nakalaki yung napapanalunan ko, eh wini-withdraw ko na nga yan. Sobrang dali lang naman din mag-withdraw, ilalagay mo lang naman kung ilan yung amount na gusto mong withdrawin at syempre ang GCash account number mo. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.